Sa bahay na ito umiikot ang mundo ng 17 taong gulang na si Apple. Hindi siya nakakapagsalita at hindi rin nakakatayo. Tanging paggapang lamang ang kaya niyang gawin. Ipinanganak na may cerebral palsy at dwarfism si Apple. Sa kabila nito, bakas sa kanyang mukha ang pagiging masiyahing bata.
Mauupo, hawakan namin ganyan na yun. Tapos pag ano, dadapa na, ganyan no. Titingnan ka sa likod, higa na, ganyan lang, sir.
So hindi niya kayang na tumayo ng sarili niya or umupo.
Hindi niya kaya, sir, na umupo. Opo, sir. Ganito na, nakahiga na, maghapon na nakaganito.
Iniwan si Apple ng kanyang ina sa pangangalaga ng kanyang lola na si Nanay Wilma. Mula noon, mag-isa nang pinasan ni Nanay Wilma ang responsibilidad sa apo.
3 taon kami magpa-therapy pero hindi rin nakalakad.
Dahil sa kondisyon ni Apple, hindi na siya naipapasyal sa labas. Sira na rin kasi ang wheelchair na bigay sa kanila ng barangay. Hindi rin sapat ang kinikita ni Nanay Wilma sa paglalabada para makabili ng bagong wheelchair.
Nasa bahay lang yan, di bumababa. Pag binaba namin yan, sir, nasa kandungan mo. Kasi wala ngang maupuan. Pag pinapuupo namin dito, matutumba. Kasi minsan, sir, pinupo namin dito, nahulog.
Tulad ni Apple, may cerebral palsy din ang 13 taong gulang na si Junjun. Pero tila mas malala ang sitwasyon ni Junjun. Dahil kung si Apple ay nakakagapang kahit papaano, si Junjun walang kakayanan na gumapang. Nakaupo lamang madalas si Junjun sa luma at sirang reclining chair na ito.
Normal ko siyang nilabas. Habang tumatagal, 6 to 7, nag-iba na yung pagka ano niya sa sarili niya. Muntik nga po namatay yun. Nagdasal lang ako na nagdasal para mabuhay.
Madalas, binubuhat lamang ni Vanessa ang anak tuwing sila ay lalabas. Dagdag hirap ito para sa kanya dahil sa bumibigat na timbang ni Junjun.
Sana balang araw, pag malaki na siya, babalik at babalik dati. Para naman hindi ako nahihirapan magbuhat, magpakain.
Isa sa mga programa ng Operation Blessing ang pagkakaloob ng libreng wheelchair sa ating mga kababayang mayroong kapansanan, tulad ng cerebral palsy na walang kagalingan. Kaya mahalagang mabigyan sila ng komportableng pamumuhay. Sa tulong ng lokal na pamahalaan ng Pangasinan, namahagi ang Operation Blessing ng mga wheelchair sa iba't ibang mga bayan dito. Ilan lamang sina Apple at Junjun sa mahigit 300 mga taga-Pangasinan na nabigyan ng libreng wheelchair mula sa Operation Blessing. Malaking tulong ito para kay Vanessa dahil hindi na siya mahihirapan sa pagbubuhat kay Junjun tuwing sila ay lalabas.
Makakalabas na kami.
Hindi na dati, kagaya ng dati, nasa loob lang ng bahay. Pero maraming maraming salamat po sa inyo.
Si Apple naman, bakas ang ngiti nang makalabas ng bahay.
Maraming pong salamat po sa Operation Blessing na nabigyan yung apo ko ng wheelchair para makapagpasyal-pasyal na siya. Kung saan kami pupunta, kasama na namin siya.
Ang tulong na ito mula sa Operation Blessings, yung ating pong mga assistive devices, kagaya ng wheelchairs and even yung hearing aid, malaking tulong po talaga ito para bumalik yung pagiging produktibo po nila sa kanilang buhay.
Dahil sa inyong suporta sa gawain ng Diyos sa CBN Asia, nakakapagbigay tayo ng ngiti at kaginhawaan sa ating mga kababayang may kapansanan. Higit pa dito, atin ring naipapadama sa kanila ang pag-ibig ng Panginoon.